So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa lahat mga kaibon. Ayun, andito naman po tayo sa para sa panibagong video ano, kasi may sasagutin tayong tanong galing kay Ma'am Ashley ano, kung kasi ang tanong niya sa akin, yung dalawang kak daw is pwede, kung pwede daw po ba na pagsamahin sa isang cage at kung hindi daw po ba ito mag-aaway. So yun yung pag-uusapan natin ngayon ano mga kaibon. So bali disclaimer lamang and ito ay base lamang sa kung anong alam ko sa pag-iibon. Kaya tara. So para sa akin ano mga kaibon, um, depende po yun ano. Um, kasi one time nung nakarang mga ano, um, siguro last year yun, um, year twenty twenty-two. So um, bumili sa akin ng ano, dalawang kak nakakatail si yung butihing gobernador dito sa amin. Kasi ayaw niya ngang paramihin yung ano, yung ibon. So bali um, good aspect lang daw. Kaya ang binili, binili niya sa akin is um, ano, parehas na ano, nakak. Pero ang ang sistema kasi noon mga kaibon, yung ginamit na cage noon or yung kulungan, medyo, kumbaga medyo malaki lang ng konti sa double cage. Kasi ako, ako nga yung gumawa nung ano noon, nung, um, nung cage noon. So hindi ko naman nakita na may sign na nag or ng sign na nag-aaway yung dalawang ibon na yun kahit same gender or same cock sila, no? Kasi palagi naman akong pumupunta dun sa kanila. Pero kung ano po kasi mga kaibon, may possible po yan. Um, minsan po kasi mga kaibon, kapag ka, ano eh, kapag ka, um, yung dalawang cock, um, mahaluan natin ng hen. Ang mangyayari po niyan kasi mga kaibon, yung ano, yung yung cock ano, kasi lalo na dito sa mga Alps, um, sa ano kasi sa Alps, mas aggressive yung ano eh, yung hen kaysa sa cock. Kaya ang mangyayari niyan mga kaibon, no, sabihin na natin na yung, yung cock is si letter A and si letter B. So ngayon, um, makikipag-bond yung ano, yung hen doon, sabihin natin kay letter A. So ngayon, ang hindi, di ba si ano, si letter B hindi niya napili. Ang mangyayari mangyayari niyan, bubulihin niya yon si letter B. So ang mangyayari niyan, hahabulin niya yung ano, si letter B hanggang sa, basta mabubuli yan eh. Minsan papatay niya yan. So ganun ka-aggressive yung ano, yung sa Alps. Pero dito sa ano, sa cockateil, um, Wala pa naman akong na-observe na ano na um, nambubuli ano or binubuli nung hen yung cock. Siguro depende pa rin sa ano dun sa kulungan na ginagamit ano, kasi ito itong malaking cage na to, um, ilang cockatiel na rin yung nilagay ko dito na ano, mga hen tsaka mga cock. So hindi ko naman nakita na nag-aaway-away sila. Siguro depende rin, depende na rin talaga dun sa ano, sa cage na gagamitin natin. Siguro may chance din na ano na mag-away sila kung ano yung gagamitin natin na cage is sobra naman sa liit. Kasi masikip yung masikip kasi ang, ang mangyayari kasi niyan, mag-aagawan sila dun sa space. Tapos ang um, mag-aaway po yan ano mga kaibon, lalo na kung ano kung medyo kung pinagsama mo sila ano, yung dalawang cock tsaka isang hen sa isang sa isang cage, tapos nag-set up ka pa doon ng ano ng nest box. Kasi kapag ka matured na kasi, ang um, napaka-aggressive na ng ibon ano, sabi ko nga lalo nung lalo na sa Alps. Pero kung pinagsama nyo sila, um, kung sabihin natin mga bata pa ano, uh, after na after na, na, na i-harvest mo, pwede pwede po 'yun hanggang sa ma, ma, hanggang sa mag, mag-mature na sila ano, kasi alam nila na ano, bata pa lang sila na mismo yung mga magkakasama doon sa loob ng isang cage. So ayan ano mga kaibon, ang bali suggest na lang po ano doon sa mga mag-aalaga pa lang ng ibon ano, or sa magkikip ng ibon, dapat po kung ano kung i-breed nyo, dapat pares po talaga ang cock po and then hen. So ngayon kung gusto niya naman na para iwas ano sa or kumbaga bawas na rin sa oras ano ng pag siyempre yung pag, pagbigay mo ng patuka, tapos yung tubig nila ano, tapos yung mga vitamins. Kung gusto mong isang bagsak lang ano or isang bigayan lang, kung balak mong pagsamahin yung mga ibon mo na inaalagaan, ang I suggest na dapat yung cage na gagamitin nyo, yung malaki talaga. Yung gaya nito, itong cage na to. Or kung wala naman kayong space, sabihin natin yung medyo maliit dito. Basta yung ano, yung area na ano na paglalagyan nyo, yung hindi naman sila um, uh, masisikipan ano, kasi uh, sabi ko kanina, mag-aagawan yun sa ano, sa space. So yun lang po ano mga kaibon, mababang video lang naman ito. Um, um, sinagot ko lang ano yung yung tanong sa akin ni Ma'am Ashley patungkol doon sa ano niya ano. So salamat po mga kaibon, and then God bless po ano. Happy birthday po sa lahat mga kaibon. Salamat po.